Tumingala ka sa kalangitan sa gabi. Sa isang malinaw na gabi, malayo sa liwanag ng siyudad, makikita mo isang itim na kalawakan, puno ng napakaliwanag na mga bituin. Ito ay isang tanawin na bumihag sa sangkatauhan. Nagpalitaw ito ng pag-usisa at malalalim na tanong. Isa sa pinakasimple, bakit madilim? Bakit, kung puno ng tila walang katapusang araw ang kalawakan, hindi ito nagliliwanag? Ito ang Olbers' Paradox. Kung ang universo ay walang hanggan at pantay na puno ng mga bituin, bawat linya ng paningin ay dapat magtapos sa ibabaw ng isang bituin. Ang kalangitan ay dapat kasing liwanag ng araw, ngunit hindi. Ang malalim na dilim ay nagsasabi ng mahalagang bagay tungkol sa cosmos. Sorry. Isipin, nakatayo ka sa isang napakalawak na kagubatan. Anuman ang direksyon, maabot ng iyong mata ang isang puno. Palitan ang mga puno ng mga bituin. Kung walang hanggan at umiral magpakailanman, ang liwanag ng bawat direksyon ay may oras upang makarating. Dapat tayong nasa isang nakakasilaw na sheet ng liwanag. Ngunit ang gabi ay madilim pa rin, isang unang pahiwatig na mali ang ating mga pagpapalagay. Ang dilim ay hindi kawalan, kundi presensya. Ito ay canvas na naglalaman ng kuwento ng pinagmulan at kapalaran ng universo. Ang malalim na itim ay kasing impormasyon ng mga bituin. Ipinapahiwatig nito, ang universo ay may kasaysayan, may simula. Ito ay dinamiko, walang humpay na pagbabago. Ang simpleng obserbasyon ng dilim ay makapangyarihang kosmolohikal na datos. Ang sagot ay hindi lang sa nakikita, kundi sa malalim na kawalan. Ang solusyon sa paradox ay pundasyon ng modernong kosmolohiya. Magsimula tayo sa paglalakbay. Hindi kailangan ng komplikadong matematika o makapangyarihang teleskopyo. Kailangan ng willingness na muling isipin ang ating lugar. Ang sagot ay hinabi sa tela ng space-time. Ang kapanganakan ng universo, ang may hangganang bilis ng liwanag, ang malaki, patuloy na paglawak ng lahat. Ang unang susi sa paglutas ng palaisipan ay nakasalalay sa oras. Ang ating universo, gaano man kalawak at sinauna, ay hindi walang hanggan ang edad. Ang modernong kosmolohiya, sa pamamagitan ng isang hindi kapani-paniwalang hanay ng ebidensya cosmic microwave background, mga naobserbahang galaw ng mga kalawakan, ay nagsasabi sa atin na ang universo ay may simula. Ito ay biglang umiral humigit kumulang labing tatlo punto walong bilyong taon na ang nakalipas. Ang katotohanang ito, na ang universo ay may hangganang edad, ay may malalim na kahihinatnan para sa kung ano ang makikita natin. Nangangahulugan ito na mayroong isang hangganan sa ating nakikita na universo. Makikita lamang natin ang mga bagay na ang liwanag ay may sapat na oras upang maabot tayo mula sa simula ng panahon mismo. Anumang lampas sa kosmikong hangganan na iyon ay, sa ngayon, hindi nakikita sa atin. Isipin ang liwanag bilang isang mensahero na naglalakbay sa pinakamabilis na bilis na posible, ngunit isang may hangganang bilis pa rin. Ang bilis na iyon ay isang napakalaking isang daan, walumpu't anim na libo dalawang daan walumpu't dalawang milya bawat segundo. Bagaman tila ito ay kagyat sa Earth, ang mga distansya sa kosmos ay napakalawak na kahit ang liwanag ay nangangailangan ng oras, maraming oras, upang tawirin ang mga ito. Ang liwanag mula sa ating araw ay tumatagal ng humigit kumulang walong minuto upang maabot tayo. Ang liwanag mula sa susunod na pinakamalapit na bituin, ang Proxima Centauri, ay tumatagal na mahigit apat na taon. Kapag tiningnan natin ang Andromeda Galaxy, nakikita natin ito, tulad ng ito ay dalawa at kalahating milyong taon nang nakalipas. Sa katunayan, tinitingnan natin ang nakaraan sa tuwing titingin tayo sa mga bituin. Dahil ang universo ay labing tatlo punto walong bilyong taon pa lamang, makikita lamang natin ang liwanag na naglakbay sa pinakamataas, labing tatlo punto walong bilyong taon. Ang pangalawang bahagi ng palaisipan ay marahil mas malalim pa, ang universo ay lumalawak. Hindi lang ito na ang mga kalawakan ay lumilipad palayo sa isa't isa sa pamamagitan ng isang static, walang laman na espasyo. Sa halip, ang mismong tela ng spacetime ay lumalawak tulad ng ibabaw ng isang lumalaking lobo. Ang pagtuklas na ito na ginawa ni Edwin Hubble noong dekada twenty ay ganap na nagpabago sa ating pag-unawa sa kosmos. Bawat kalawakan ay, sa karaniwan, lumalayo sa bawat iba pang kalawakan. Ang pandaigdigang paglawak na ito ay may dramakong epekto sa liwanag na naglalakbay dito. Habang ang liwanag mula sa isang malayong kalawakan ay naglalakbay bilyon-bilyong light years, ang wavelength ng liwanag na iyon ay lumalawak kasama nito. Isipin ang isang alon na iginuhit sa isang goma na tela. Habang iniunat mo ang tela, ang alon ay humahaba at lumalapad. Para sa liwanag, ang mas mahabang wavelength ay nangangahulugang paglilipat patungo sa pulang dulo, isang phenomenon na tinatawag ng mga astronomo na redshift. Kung mas malayo ang isang kalawakan, mas mabilis itong lumalayo at mas malaki ang redshift. Maaring magtaka ang isa kung may mas simpleng paliwanag para sa dilim o posible bang may humaharang sa liwanag. Ang espasyo sa pagitan ng mga bituin ay hindi isang perpektong vacuum. Ito ay puno ng malawak, manipis na ulap ng interstellar gas at alikabok. Ang mga ulap na ito, minsan madilim at siksik sapat upang makita bilang itim na mantsa laban sa maliwanag na background ng Milky Way, ay ang hilaw na materyales kung saan ipinanganak ang mga bagong bituin at planeta. Makatwirang ideya na isipin na ang kosmikong alikabok na ito ay maaring kumilos tulad ng isang universal na ulap na sumisipsip ng liwanag mula sa malalayong bituin at bumabalot sa kalangitan sa dilim. Kaya, bumalik tayo sa simpleng tanong na nagsimula sa ating paglalakbay, bakit madilim ang kalawakan? Ang sagot, sa huli, ay hindi simple. Ito ay isang malalim na kosmikong katotohanan na nakasulat sa wika ng liwanag at oras. Ang dilim ng kalangitan sa gabi ay hindi kawalan kundi isang kuwento. Ang kuwento ng ating universo. Madilim ito dahil ang universo ay may simula. Sa edad na labing tatlo punto walong bilyong taon pa lamang, ang liwanag mula sa mga bituin na lampas sa ating kosmikong hangganan ay hindi pa nagkaroon ng oras upang maabot tayo. Ang kadiliman na nakikita mo sa pagitan ng mga bituin ay ang espasyo kung saan ang liwanag ay naglalakbay pa rin. Isang snapshot ng isang hindi tapos na kosmikong larawan. Nabubuhay tayo sa isang universo na ang liwanag ay hindi pa napupuno ang bawat sulok. Bukod pa rito, ang dilim ay isang direct kahihinatnan ng isang dinamiko, lumalawak na kosmos. Ang mismong tela ng espasyo ay lumalawak, at habang ito ay lumalawak, kinukuha nito ang enerhiya ng sinaunang liwanag. Ang liwanag mula sa pinakamalayong kalawakan ay napakalalim na na redshift na ito ay nagiging hindi nakikita sa ating mga mata. Lumilipat ito sa infrared at sa microwave na bahagi ng spectrum. Ang kalangitan ay, sa katunayan, nagliliwanag. Ito ay puno ng pinakamatandang liwanag sa lahat, ang cosmic microwave background, ang afterglow ng Big Bang mismo. Ngunit ang liwanag na ito, na lumalawak sa loob ng labing tatlo punto walong bilyong taon, ay napakalamig at mababa ang enerhiya. Makikita lamang natin ito bilang isang mahina, pantay na microwave hiss, hindi bilang nakikitang liwanag. Ang solusyon na ito sa Olbers' Paradox ay isa sa mga dakilang tagumpay ng modernong agham. Kinokonekta nito ang simpleng obserbasyon, ang madilim na kalangitan, sa pinakamalalim na konsepto sa kosmolohiya. Ang Big Bang, ang may hangganang edad ng universo, ang paglawak ng space-time. Ang dilim ay hindi isang paradox, ito ay ebidensya. Ito ay kumpirmasyon na hindi tayo nabubuhay sa static, walang hanggang universo. Nabubuhay tayo sa isang bagay na mas kahanga-hanga, isang universo na may kasaysayan, isang kasalukuyan, at isang hinaharap, isang universo na patuloy na gumagalaw. Sa susunod na makita mo ang iyong sarili sa ilalim ng isang canopy ng mga bituin, maglaan ng sandali upang pahalagahan ang dilim. Hindi ito walang laman. Ito ay puno ng kahulugan. Ito ay isang paalala na ang bawat photon ng liwanag ng bituin na umaabot sa iyong mata ay nakumpleto ang isang epikong paglalakbay. Sa buong oras at lumalawak na espasyo. Ang dilim ay ang canvas kung saan ipininta ang kuwento ng kosmos, isang may hangganang simula, isang malaking paglawak, at ang walang humpay na paglalakbay ng liwanag sa kawalan. Ang dilim ay maganda, hindi dahil sa kung ano ang itinatago nito, kundi dahil sa kung ano ang inilalantad nito tungkol sa kahanga-hanga, umuunlad na universo na bahagi tayo.